Mayong gabi is, sa inyong tanan ng mga nagtanaw ka rin sa akong video. Ah, uh, guys, nagpahangin sa tag, panagsa ikan sa Tibok adlaw ng akong trabaho. nagawasta para magpahangin. Magpaatbang-atbang na lang tadiri ay ninja. Ribi kay na tag inom ani ilahang drinks dari pero di pa mata ka afford drinks so pat bangat sa tamo pangin hangin di ako nata dari sa sa at bang sa, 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 sa Jalibi so ko tan sa tadyari guys ihap tayong mga nalabay nga sakyanan mga labay nga mga tao o pangin hangin eh, medyo init kes balay so ayan -ingkod, ingkod sa tadari pawala sa kakapoy ah tanggi buhat din eh -ingkod -ingkod, gihap ng mga nanlabay lagang salamat sa inyong pagtanaw bye